Hello, hello, hello! Ang ibablog pa rin po natin ngayon ay ang pagbakasyon ko sa Pilipinas. Andito kami ngayon sa S M Bacoor. Namasyal at namili. Ayan. Andito nakasakay ngayon ang aking apo sa pamangkin.
Na.
Kasama ko ang aking pamilya dito sa S M Bacoor.
Takot? Hindi na takot oh. Hindi ba natakot yan eh. Pas pala.
Ayan, pasok na tayo dito sa restaurant. Sa may,
Oh, si Mama P kakain sa Tokyo, Tokyo. Tagal ng order namin. Kaya, kaya nila kain nila oh. Ah, ay. May ice ice ka pa dyan. Oh, may ice. Galing kumanta eh. Si Mama oh. Kain daw siya ng kain daw siya ng Tokyo sa Tokyo Tokyo ng tempura. Ang galing ng kerchief niyan oh. <laughs>
Ayan, sa restaurant ng Tokyo Tokyo dito sa S M. Kumain kami ng tempura. Yan ang aking mga pamangkin at kapatid.
Hello. Hi. Busog ba? Hi. Busog? Busog, lusog. Magkano ba? five hundred. Magkano ba ito na?
Ayan, kinabukasan naman, pumunta ako ng Apalit, Pampanga.
Nilog yan.
Ang ganda ng banderitas nila, oh. Dadalo ng Thanksgiving dito sa Apalit Convention. Halika, samahan niyo ko. Pasukin natin ito. Ayan, nandito ko sa labas para mag-video. Mamaya pa naman ang umpisa. Maaga pa kami. Kaya, Kaya pagkatapos namin kumain, pauwi na kami. Ito naman, napadaan kami dito sa fountain na ang ganda-ganda. Dahil pauwi na kami niyan.
Yan, gabi na kasi, patapos na yan, kaya wala nang tugtog.
Ay, maayos ka, bahala sa buhay mo.
Ay! Ang lakad, ang lakad mo, ano, padusdos ah.
Ako mo na yung Pamalo yan, malalabas yan, lalabas yan.
Yan, ang yakiniko namin sa bahay. Punta na kayo dito, kakain na tayo. Oh, ayan oh. Ano yan? Ano yan?
Uy, pwede na kain ng plastic.
Yun? Ano yun? Nakatakip.
Oo.
Kaya ano yung nakatakip? Ipon.
Ito? Ito, ito hipon, no?
Ayun. Ayun yung nakaano. Oh, si Mama Pe, hindi na makalabas, kaya sa bahay na lang kakain.
Ano ito ikaw nalagyan mo tubig?
Punta na kayo dito.
Hmm.
Tubo-tubo na. Oh.
Subo-subo na.
<laughs> Si Tibing. Sophia, Miyako. <laughs> Saan ka Miyako? Tingnan kami dito.
Mm.
Shane. Busy ang lahat sa kakain dahil ang sarap. May ano, may nakatayo, may nakaupo. <laughs> Kaya kinabukasan naman ay nasa airport na ako ng Ninoy International Airport. Maghihintay ng pag-alis ng aking sasakyan na eroplano. Kaya nakasakay na ako dito. Nabidyoan ko na lang yung pababa na kami sa Narita Airport. Ayan yung baba. Ang ganda tingnan. Ayan, nakababa na yung eroplano namin. Ito, naglalakad ako papunta naman sa aking mga bagahe. At kukunin ko na at check out ng ako. Yan nakalagay, Welcome to Japan. Kaya naman yung sinakyan ko, Cebu Pacific. Kitang-kita ko dito. Habang palakad-lakad, ang layo ng lakad ko dito. Ayan ang aking bagahe. Kukunin ko na siya para makalabas na ako.
Yan, sinundo na ako ng aking asawa, yung mga bagahe ko nasa likod.
Welcome to Japan. Japan, Japan, Japan. Nandito na. Yad ng
Magbabayad naman kami ng aming parking. Ganito dito sa Narita Airport.
dito sa Narita,
Magbabayad muna bago ka sasakay sa iyong sasakyan.
Narita Airport. Ayan. Sen sambiyakin ang bayad. Parking sa Narita. Ayan. Sen sambiyakin. Sorry. Ayan, ticket. Ticket ng ayan. Kakarating ko lang yung aso ko, titignan ko. Tadaima!
Ayan, sabi ko sa, asa, sa aso ko, andito na ako, bumalik na ako.
Tadaima! Tadaima!
Ay, tuwan-tuwa sa akin.
Dare? Oh, ucho! Oh, mama,
Hanggang dito na lang po ang aking vlog.
oh, tadaima?
Thank you for watching.
Tadaima?
Please subscribe, like, comment.
Hmm. Mama? Mama? Mama de, mama.